So hello sa inyo mga kapatak at uh, ayun, magandang magandang gabi sa inyo. Long time no see sa inyo mga kapatak. Uh, after ilang months, mal? <laughs>
Ganito pa rin ang itsura ko.
Grabe, after ilang months na pagpapahinga, so ayan, uh, nag-vlog ulit kami mga kapatak. Ayan si Ding. Tulog na siya.
Bag
Siguro naman na-miss nyo kami mga kapatak at binabati ko kayo ng Happy New Year, Happy Merry Christmas at ayun nga, nakaraos na tayo mga kapatak.
Mukbangan na.
<laughs> Diba? So yan, bagong taon at uh, pakita ko lang sa inyo yung bahay namin ngayon mga kapatak. Ayan, pansin nyo parang sobrang gulo. Tapos yung kusina namin mga kapatak. Ay, mal. Yung kusina namin mga kapatak, ito na, charan. Ayan. Meron na pala kaming rep mga kapatak, kaso nawala. <laughs> Ayan.
Pinagbili na daw.
Pinagbili na agad, diba? Ayan, mga kapatak. Ayan, sobrang na-miss namin kayo. So ngayon nga, uh, ibabalita lang namin yung, syempre, ah, uh, ibabalita lang namin yung mangyayari ulit ngayon mga kapatak. At syempre, bawal tong hindi mai-content, bawal tong hindi mai-upload dahil isa to sa napakahalaga. Napakahalagang parte ng aming buhay yan.
Maganda ako.
Diba? So yan mga kapatak, syempre, uh, bagong taon, bagong buhay, at syempre, bagong bahay. Ano man? <laughs> Ayun, bagong bahay mga kapatak. So yun nga, uh, lilipat na ulit kami mga kapatak after two years na paglipat namin.
N P A, no permanent address.
Diba? So yun nga, after two years dito sa bahay na to, siguro naman napanood niyo yung last vlog namin noon na uh, last vlog namin sa huling bahay namin na yun nga, lumipat kami dito. So after two years mga kapatak,
Ipakita mo ulit sa sa, um, sa kanila yung mga nagawa nating vlogs dito.
oo, diba?
Teka.
So yun nga, uh, nakakalungkot pero mm, napakasaya, masaya, malungkot na masaya kasi syempre ang daming memories dito sa bahay mga kapatak.
Well, dito kami nagkainan.
Daming mukbang, ang daming content natin na nagawa. Nagkain na ng <laughs> di ba?
Yung mukbangan. <laughs>
So dito, ang daming memories na syempre nababaunin namin at yun nga, bukas at oh, mamaya pala kasi uh, madaling araw kami lilipat mga kapatak.
Madaling araw tayo. Madaling araw ba tayo?
Tradisyon na yun dito sa Batangas na madaling araw ka dapat lilipat. So yung, ayun nga, uh, mga kapatak, yung ibang gamit namin kaya mapansin nyo, uh, wala na dito.
Nahakot na namin kanina.
Hinakot na namin, ayan o, oh, wala na, linis na yung T V na lang, babaklasin na lang namin.
Kaya, kaya super pagod des.
Diba? So yun nga mga kapatak,
Gawa na ka.
<laughs> Pagod na pagod. So, yun nga mga kapatak, uh, nais ko kayong isama sa paglipat namin sa bagong bahay, bagong titirahan, bagong mga content, bagong mga upload. At syempre, tuloy-tuloy pa rin yung pangarap natin, di ba? At upgrade, mag-upgrade tayo, mag-level up tayo kasi syempre pag nandun tayo sa comfort zone natin, di ba, hindi tayo mag-grow. So kailangan mas upgrade version two point oh, three point oh kung saan. <laughs> Di ba?
Ilang O, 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 O.
Version three point oh dapat yung gawin. Dapat, yun nga, tuloy-tuloy ka lang. At syempre, lahat ng pagbabago dapat harapin mo. Diba? Kagaya niyan.
Sabi ko maiiyak ako. Sa kapagudan ko, hindi na maiyak.
Oh.
Inaantok na ako.
Diba? Naiisip niya kasi yung mga content, diba? Nakakamiss din tong bahay na itong mga kapatak yan, huling ikot. Yan yung C R. Ayan. Grabe, napaganda rin namin to. Nung unang lumipat kami dito, kung nakita niyo, yung nililinis namin, hindi pa to ganito, pero ayan.
Parang bodega.
Oo, pero ayan, napaganda natin. At syempre mga kapatak, ah, bukas, ah, mamaya, pagkagising, papakita ko sa inyo syempre kung saan tayo lilipat. Mas malaki, mas maganda at mas malawak na space na pwede tayo mag-content syempre. At syempre, mas makakabili na tayo ng mga gamit natin sa bahay. Kasi dito talagang hindi tayo makabili ng mga gamit. Ayan, nanonood kami ng vlog ng Kapinpin Brothers. <laughs> Sila lumipat ng bahay, lilipat din tayo kahit pa unti-unti lang. Di ba mga kapatak? Kaya ayun, samahan nyo kami at magpapahinga muna kami saglit. Kita-kita tayo mamaya and boom! So yan, uh, tinatanggal na natin yung mga ano, mga kapatak, mga picture. So this is the day ng lipatan yan. So yan, unti-unti na nauubos yung aming gamit. Uh, yan, tinatanggal na ulit natin yung mga picture kagaya nung nakaraan. Yan, yung mga memory. Siyempre kasama yan dun sa kabila, kabilang bahay.
Pakita mo ako.
O yan si Dane.
Ipot niya kami.
<laughs> Ano masasabi mo sa mga kapatak?
Ipot niya kami. Wala nang ipot.
<laughs> O, tingnan mo, ayan o. Ang ipin ni Dane, naubos na din. Diba? So yan mga kapatak, ito. Huling silip. Hello muna. So yan o. Oh. <laughs> Ayan. So ina, ina natin yan si Ian. Yan ang ating magbabaklas ng ating T V.
Everybody, dalaw niyo na to.
Alas yan. Huwag yan, anak.
Dala, dala.
Samurai ito.
Sa mga nangangailangan. So, ayan na nga. <laughs> So, ayun. <laughs> Nagulat. Nagulat si Dane mga kapatak. So, ayan nga. At nanonood na nga kami ng, ah, grabe, nanonood na kami ng ito kong T V dito sa bagong bahay namin mga kapatak. At hindi ko na nga na-video sa bilis ng mga pangyayari mga kapatak. So, uh, yun na nga. At uh, lumipat na kami dito. Ah, ito yan, yan yung bago si Dane. Dane, anak. Ano masasabi mo ngayon? Hindi mo, hindi mo namimiss yung bahay natin? An- anong meron? Tingnan niya naman, talagang baluktot na baluktot. So mga kapatak, ito nga yung bagong bahay namin. At ayan nga, ayan, kinabit namin yung T V. Ayan, kita nyo naman, ito yung nagkabit niyan. Ayan, those. So, di ba, ah, ngayon kakagaling ko lang sa work at syempre, no, tayo ng ating idol, Cong T V, mga kapatak. So, ito yung bago nating bahay, yan. So, gabi na nga ngayon. Ito yung ating sala. Yan, wala pa siyang masyadong gamit pero syempre, ah, antay-antay natin at magkakagamit din yan. So, yan si Mahal mga kapatak. Mahal, ano masasabi mo?
Grabe, balong na wala.
<laughs> Mag-ina kayo din ng isa. <laughs> Yung isa. So, mga kapatak, medyo nakakatuwa lang. Uh, so, yun nga, bukas pupuntahan namin yung lumang bahay namin. Uh, ayoko na masyadong magkwento kasi syempre nakakalungkot. Diba? Pero syempre, pagkatapos sa lungkot, meron saya. Diba? Parang, kumbaga, everything happens for a reason. Lahat na nangyayari may dahilan, mga kapatak. So, syempre, move forward tayo. Diba? Ang mahalaga ngayon, maayos na. Malawak na. Pwede-pwede na tayo mag-content. Medyo maganda na yung lugar natin. Naka-tiles at naka-kisame na iba-iba. Yan ang kwarto namin yan. Medyo makalat, medyo magulo. Yan. Kwarto namin, mga kapatak. Ito ang C R. Tingnan niyo yung C R namin. Oh. Ah, uh, di ba? Bango, iba-iba. Bango dito, mga kapatak. Tapos ito nga yung aming, ayan, di ba? Yun yung kusina. At sa isang araw tayo mag-house tour, mga kapatak. So, ayun na nga, uh, <laughs> sa bagay, house tour na nga pala to.
Gusto pa na nga.
Pero, uh, ayan nga, mga kapatak, ito yung ating bagong bahay. So, nakalipat na nga kami. Sobrang saya, mga kapatak. Although, medyo magastos talaga. Pero, syempre, Kailangan yan, di ba? Kailangan sa buhay mo, forward ka lang. At bukas mga kapatak, samahan nyo kami, pupuntahan namin yung luma dahil may kukunin kaming, uh, ano kukunin natin doon, Mal? Ay, may kukunin kaming tirang gamit mga kapatak. Ayan, di ba? So, ayan, kita-kita tayo bukas. Ayan, ang pagbabalik sa loob ng bahay. So, ito na mga kapatak ang nangyari.
Pero nakakaiyak.
Ayan.
Tapos yung tsinelas ko, ay sorry.
Ayan. Malo, buksan mo. So, ayan, medyo nakakalungkot, nakakapanglaw. Hindi na naman sasabi mo, nak. So, yan, oh. Yan yung dati nating bahay, Mal. Diba? Dating maliit, ngayon malaki na. So, yan, nakakalungkot mga kapatak. Pero dito, ang dami nating memories na nabuo. Ang daming content na nagawa natin, anak. Oh.
Yung feeling ko maglilinis pa lang tayo dito.
Oh, pero grabe, napaganda natin. Swerte pa rin yung titira dito.
Ganda po, oh.
Oh. Ayan, dahil memories to come. Kapalitan lang to na linoleum. Diba? At syempre mga kapatak, yun na nga. At <clears throat> ito yung bahay namin dati. At yun na nga, pinakita ko sa inyo kanina yung bahay namin ngayon. At sobrang nakakatuwa. Nakakalungkot na nakakatuwa kasi syempre ah, iniwan namin itong bahay na to, itong masayang bahay na to. Pero syempre, everything happens for a reason. Mas malaki yung naging kapalit. Mas may, mas ano tayo, kumbaga mas maluwag, mas maraming space. Nagsimula tayo sa maliit, siguro nasubaybayan niyo naman kami. At syempre ngayon malaki na. At sana isuportahan niyo pa rin kami mga kapatak kahit ilang, uh, ilang buwan kaming nawala. Pero syempre, balik na ulit kami. So hanggang dito na lang ang vlog ko mga kapatak. Maraming maraming salamat sa inyo. And syempre, huwag mong kakalimutang isubscribe and hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa lahat ng video ilalabas. So yun mga kapatak, boom! <laughs>